Kawan.
Oo.
Oh, kaya
Oo. Oo. So, ano ba una, Ikay? Maraming butter. Kunwari, totoo.
ate naman eh. Ayun.
So, mantika muna na konti.
Ganun-ganun mo naman daw ah.
Actually, nagluto na ako isang beses nito.
Magpapaa kayo, anak.
Kaso,
Paa kayo, walang tigil.
Para malamig ang sahig, mama. Para malamig ang sahig, mama.
may ano siya dati, yung tahong, tas meron siya nung nilagang corn.
Ay, natikman ko yun.
Di ba nandito ka pa lang?
Oo.
Tas may lemon.
Huwag niyo po siyang gagayahin. Dapat mainit yung ano ko.
Ay, kumukulo na nga eh.
<laughs> Okay.
Pwede mo na nga yung pang facial. <laughs>
Ay, huwag niyo pong gagayahin yung ano tawag dito?
Sandra Jub. Oo. Pwede mo na nga pang facial yung Dixie.
Ang aming cook.
Yan. So, kinamay ko na po yung butter. <laughs> Malinis naman po yung kamay ko.
Ate Joy, hindi talaga tayo pwedeng magsama pag mga ganito.
Oo. Ano ko dapat nag-video lang tayo.
<laughs> Kaya nga.
Walang sound. Yan. So, pahinaan natin ng ano, apoy. <laughs>
Kasi sabihin.
Ano ba yan?
I-mute ko rin to. <laughs>
Oo nga, i-mute mo nga din. Hindi, para alam mo na yung gagawin.
Ah, oo. Sige. Sabi ko, ma-mute mo na lang pag ni-reels mo, ha?
Diba? Yan.
<laughs>
So, susunod na to.
Ano yan?
Luya. Ay, bawang. <laughs> Bawang. Maraming bawang.
Palaran sama ako, vlog niyo.
Maraming bawang po.
Okay lang naman yung niluluto, mama. <laughs> Yun lang nagsasalita, hindi.
Oo. Pag natikman mo to ulit, tingnan mo, hindi ka mahilo.
<laughs> Grabe ko kay mama ulit, ah.
Sarap na sarap to nga, mami, yung niluto ko to eh.
Ay, hindi ako masyadong dapat.
Pero sarap ng sabaw, no?
Binawi, ate, binawi.
Yan. So, pag pinagsabay ko na po,
Ay, dapat nagbili tayong corn. Kalimutan mo.
eh, sabi ni mama, ngayon eh, bukas nga sana to.
Hindi
Bibili pa sana ako ng kwan, tahong.
<clears throat> kompleto ang iyong ano.
Tahong tsaka pusit. May pusit nun eh.
Marami naman yan, hati-hatiin mo.
Magluluto na eh.
Ayan, aantayin lang siyang umalsa. Umalsa?
Baka wala ka ng MB. <laughs>
Ano yun? Hindi, ay, hindi. Te.
Ano, anli ba yan? Anli.
Oo, Infinix to eh. <laughs> Infinix, Infinity.
Oo.
Ah!
Sana all.
Tapos biglang nag-full storage.
Oo.
Ay, nako.
Naamoy mo na ba?
Yes, kayo, naaamoy niyo na ba, viewers? <laughs>
<laughs> Dapat nakalive pala na Cajun powder. Lalagay na po natin siya.
Ay, asan na yun?
Ito siya. Lagay natin siya para ano.
Ayan. Ayan. Spicy yan, ate.
Ang mabango talaga yung butter.
Oh, may pag ganito pa. Cajun.
Ah?
May pag ganun pa. Di ba? Vlogger.
Ayan, mabango na. Mabango na, guys.
Naamoy na ba ng kapitbahay? Wala.
Okay.
Paano maaamoy? Dulong-dulo kayo ko, nana.
Ayan.
Ayan, ang sarap.
Is the Cajun.
Ayan.
Ganito lang to. Pakadali.
Ay, naluto na kasi yun.
Oo, kaya hindi siya, ano, hindi siya complicated.
Ayan. Lahat yan, ate.
Oo. Depende kung kaya mo na yung anghang mo.
Masarap pag maanghang na maanghang.
Kaya natin ng konting water para meron siyang sabaw. Sabaw.
Oo, te, pwede.
Kasi yung nakaraan ko, konti yung sabaw niya, yung sarap doon.
Mm-mm.
<laughs>
Hindi totoo.
Sayang kasi. Dapat bumili pala ako ng Sprite.
Para saucy. Para saucy.
May Sprite pa yata nilagay ko.
Turuat. Oo, bumili si ano nito eh. Kalo.
Oo, pinabili ko siya ng dito.
Mm-mm.
Ilagay na natin lahat to.
Oo. Tapos lagyan mo ng to.
Oo.
Sarap. Ang galing talaga ni Chef.
Ganyan lang po kadali ang
Ayun.
saka natin siya titimplahan
Nang.
ng sugar. Kung gusto mo ng medyo matamis.
Hindi pa doble kara.
Tikman natin mix. Sugar.
Para.
Ay, asin.
Ayan. Salt. Salt.
To taste lang po yung salt.
Yes. To taste. Kasi medyo ano.
Lagyan kaya natin ng Knorr na seafood. Na shrimp.
Nakabili ba tayo, te?
Uy. Ayan yung Knorr na shrimp. Ay!
Hindi! Chicken! Ito.
Nasaan na yung shrimp?
Chicken tsaka pork.
Akala ko marami pang shrimp. Hindi ako nakakuha.
Ayan, magic. Baka naman, magic sarap. Hala!
Kaya nga. Baka naman.
<clears throat> Baka naman po.
Then, sugar.
Ayun, nasan na ang sugar natin?
Para tumamis.
Yes.
Tikman mo ah. Ikaw ang kuha.
O, sige.
Taga-tikim.
Sige.
Naamoy mo na ba?
Mm-mm. Kayo ba, naaamoy niyo na? <laughs>
Kainis. <laughs>
Hindi talaga tayo pwedeng
Lagay na tayo ng seafood, guys.
seafood na po.
Ang dami pala nito.
Kaya yan, marami naman tayo.
Lagay ko ito lahat. Kasya kaya? May crab pa.
Ayan po. Ayan po. Ay, ang ganda.
Hindi ko naaawa sa mga kagaya mo.
<laughs>
<laughs> Charot.
Ayan. Ayan. So, hindi, unti-unti mo ng ganyan, te.
Ang dami.
Tapos crab. O, diba?
Ito, pang sinigang na natin yan.
Okay.
Masarap yan. Sinigang.
Ang may meron siyang ano, ang tawag doon? Aftertaste.
Ayan na. Pero carry bells na kaya yun, te? Hindi na natin,
Lagay ko pa kaya to. <laughs>
oo. Hindi na natin dinagdagan ng water.
Mamaya, pagka ano, ihalo natin.
Mm-hmm.
Ano itong lumipad niya? Tali niya.
Tatanggalin natin, te. Oo nga, ba't kasi di natin tinanggal?
Ayan na. Tanggalin natin.
Tanan! Oh. Galing talaga ng Infinix ay. Oh.
Infinix.
Eh. Eh.
Hey.
Ay.
Isip.
<laughs> Mapagod ka lang mag ano, may background ka pang ganun.
Ah. Lagyan natin ng magic.
Ayan. Oo, parang may lasa.
Kulang pala yung Cajun natin.
Pero ba? Hindi yan tinakulo na. Ayan. The struggle.
The struggle is real.
Mm-mm.
Dapat umabot hanggang sa mga crabs.
Oo ah.
Ang bango naman yan.
Yes.
Oo, okay ka dun.
Oo ah, ate. Like and subscribe kayo ah.
Tinet, dapat binibidyo mo talaga kami dito eh.
Like and subscribe kayo dito guys ah. Behind the scene natin eh.
Oo.
Like and subscribe ka te ah.
Dapat binibidyo mo ako, Tinet, dito. Tapos imamay mo, salamat sa luto mo. Masarap.
Order na po kayo. <laughs>
Oo.
Oh, may pa-focus pa, may pa-blurry effect kayo.
O, i-send mo sa akin yun.
Eh.
Eh, panira kasi yung ingay.
<laughs> I-mute na lang ito.
I-mute yan.
Oo. Lagyan mo na lang ng background music.
Oo. Wala na yatang sabaw X.
Hindi, meron pa yan, te.